Batuon kay gahi kay mga bato diri ba, no? Puro bato.
Hello guys, welcome sa ating channel. Tingnan natin itong video ito guys na nakuha. Yung giveaways guys. So ito, ayan, diretsong likod at reading tayo nitong kanilang area.
Simo no.
Ayan, so wala pang isang metro guys, meron na silang butas na napansin. Ayan po, nasa ating video. So kibali ito guys ay ang surface marker nito ay isang turtle, isang pagong na nakadapa. So yung pagong naman wala naman siyang paa at buntot, yung ulo lang niya at nakadapa lang po sa lupa. So yung ibig sabihin pagtulog kasi yung turtle, nasa ilalim lang nito mismo.
Gamay ra man bato ah.
So yung giveaways guys ay nasa ano lang siya, 1 to 2 feet lang. So mababaw lang talaga.
Oh.
So ito ay nasa ilalim pa guys. So update ko kayo guys sa susunod pang video.
Gi. Ay sa kuan.
Please like and share.
Eh, kuan na kuan na. Asa? Tit, hindi gawas ba? Kuan kuan daw, na ito ba sa ha, na kuan ulo.
Yamano ba?
Kuan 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 na. Kuan na ba, sir?
Ito rin. Antikran ter.
Na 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 asa lang.
Buto na ter.
Eh. Uy. Na, kuha kuha, pare. Sana. Butang butang ba? Butang ah.
Ter. Iya tadi.
Di? Butang ah. Perlas.
Pwede sa sindanganan mo ni.
Tidak kalau sisi ada kay kan.
Da?
Na.
Nagkaraan susuwa.
Mga Chinese abot na ni.
Da?
Bagong.
Iya sih.
Nay, Chinese lagi na.
Chinese, di? Chinese ni ano?
Oke.
Ito buslot.
Napig.
Wow ni sayang ni, masih mahalin pa ni.
Kay kuan.
Oo, eh, hindi, ambil na.
Hari ba sir?
Ano baligya?
Pagkay kuana.
Basig perlas ni na.
Tibon.
Basig perlas gikan sa Japan.
Ayan po guys ang nakuha natin guys, around 1 to 2 feet. So ibig sabihin guys na positive talaga itong area na ito sa treasure deposit dahil nga meron tayong nakukuhang HTM kagaya nitong coins at saka mga perlas.